Ang grupong sasalang sa Dream Stage ngayon ay lalaban para sa position na Best Dancer. Please welcome the Dream Chasers na pumili ng K-pop song na Alive by Astro. Dream Chasers, you may now enter the Dream Stage. Hello, Dream Chasers!
Hello po!
Pwede ko bang malaman ang pangalan ng inyong group at kung sino-sino ang mga members niyo?
Okay guys, ready? Hana, 둘, set. Feel the beat! 안녕하세요. We are Lifeline!
Hi, I am Josh.
Hi, I'm Thad. Hello, my name is Kim.
Hello, my name is Lyle.
I'm Jeremy.
I'm Kian.
And I'm Neil.
Hello!
Oh, I love it! I can feel the lifeline from here!
Sorry.
Bakit nyo nabuo ang pangalang Lifeline?
It's because po, these past few days we've been having trouble, tas parang nag-overthink na din kami for the next elimination po. Pero we see this po na as a life and death situation po para for all of us, para sa grupo po namin.
Is it a matter of life and death na nga ba para sa Team Lifeline? Lalo pa't ang ilan sa kanila ay mababa ang rank o di kaya ay may mababang letter classification noong nagdaang theme song performance. Malaki nga ang pressure sa lahat, lalo na sa napiling center ng grupo na si Kim.
Kim, you're the center, so you know Bailey and I have your eye on you most of the time.
And you're the first person we see in the performance, so we want to be like hooked as soon as we see you, you know?
Pero sa simula pa lang ng training, tila si Kim talaga ang pinakahirap sa grupo.
5 any style Kim. Kim, diagonal. Here, 45.
Pressure po ako kasi syempre center ako. Yung mga mata ng mga mentors at ng mga dream chasers nasa akin. And kailangan ko gawin yung best ko.
Hindi ako sure na buo yung loob ko sa magiging center part.
Pero you wanna try?
Oh, yun. Gusto ko lang mag-try.
Gusto kong mag-shine at saka bumawi sa second mission. Kulang pa yung napalabas ko nung sa mission 1.
Kim, I want to see you perform. Sell this to me.
Yeah.
Sell yourself. You got this, bro.
Counting lang, so bilang tayo. To see the shoulder movement talaga na tsaka sabay-sabay on the 1, 2. Yes po. Tsaka don't let go of the step right away. Parang let it sink and then move into your next.
I can make a shelter. It's better to get All I need is you, my love. I feel alive. I feel alive.
5, 6, 7, 8, 1 and up, 2 and up, 3, 4 and 5, 6, 7, 8, 1 and 2 and
킴? 킴이 느려. 좀 더 힘 줘서 빨리 가야 될 것 같아. 나는 개인이 한 보이는 것도 중요하지만 선생님, 내가 봤을 때는 전체적으로 무대가 되게 중요해. 디테일한 거 다 맞춰야 돼. One, 다시.
네. 5, 6, 7, 8, 1 and up, 2 and 3.
느려.
5, 6, 7, 8, 1 and up, 2 and up, 3, 4 and 5.
오케이. One more. 5, 6,
7, 8, 1 and up, 2 and up, 3, 5.
오케이.
Hanggang sa pag-uwi sa dorm, patuloy sa pag-alala si Lyle kay Kim at sa lahat ng kagrupo nito.
Sobrang natuwa po ako nung si Lyle po yung naging leader namin. Very effective din po siya and vocal po siya magsalita. Nakatulong po yun para mas maging maayos and mas maging efficient po yung grupo.
And I want you guys to be consistent with that. Lalagyan lang talaga natin ng emotions, gano'n, especially sa center natin. Siya talaga yung magdadala sa group natin.
Sa pangalawang pagkakataon, mapatunayan na kaya ni Kim ang kanyang sarili sa Dream Mentors?
Medyo nakakaba siya pero kailangan ko magkaroon ng confidence sa sarili ko. Gagalingan ko na lang para ako yung mapiling sa grupong ito.
We need to do better to save ourselves from elimination.
Mapakita nga kaya ni Kim ang kanyang galing as the group's center and who will burn up the stage at magsashine sa kanila bilang best dancer. Here is Team Lifeline. Aja Dream Chasers fighting!
Beating heart is still the growing up, a longing heart, waiting a long time. I wanna give you my love and soul carefully now, both of eye contact. Wanna know you and me the distance. Run up, I'll be getting faster than the wind. Not as beautiful as dreaming picture, not a fantasy. Really want you, girl. Wherever we get lost, don't worry anymore. I'll be somewhere in you. I swear to my word, oh, I can be your shelter. It's better together. All I need is you, my love. I feel alive. I feel alive. Oh, feel alive. Everything's gonna change.
At the moment you hold my hand, you're the reason for my existence. I feel alive.
I just feel alive, you kill my vibe. Tell me it is not a dream, baby, you will be my mind. The sweetest pleasure after the pain, sun is shining so brightly like a movie. I never ever heard kind of voice like before, realized that angel was below. Once a year, happiness that can never come back, back, betting you were one of a kind.
Wherever we get lost, don't worry anymore. No matter pounding like it's going to explode. I can be your shelter. It's better together. All I need is you, my love. I feel alive. I feel alive. Oh, feel love. Everything's gonna change at the moment you hold my hand. You're the reason for my existence. I feel alive. Oh, I feel alive. Oh, make me feel alive 'cause of you. I don't need any more but you. In my mind you hold my hand, alright. I feel alive.
Alright, let's give it up for Team Lifeline! Wow, congratulations guys! At alam nyo ba, nakasama natin ngayon ang gumawa ng sikat na kantang Alive, none other than Dream Mentor Bullseye! Now let's ask Dream Mentor Bae Wan-hee.
전체적으로 분위기가 너무 좋았던 것 같습니다.
Maganda naman yung aura nyo, yung vibes nyo, yung performance nyo.
네, 그리고 타드 같은 경우에 마지막 코러스에서 안무를 약간 독무식으로 지금 바꿔놨잖아요. 네, 그 부분이 너무 잘 선택했던 것 같아요. 독무로 조금 변화를 준 거는 타드한테는 조금 많은 득이 됐던 부분인 것 같습니다.
Tad, nagustuhan ni Mentor Bay.
감사합니다.
Na iniba mo daw yung sarili mong style.
감사합니다.
Sobrang naging satisfied ako sa performance ko kasi hindi ako nagkamali at alam kong nagawa ko yung part ko sa pagsayaw ng buong grupo.
그리고 킴 같은 경우에 제가 연습부터 리허설까지 굉장히 많이 불안했거든요.
네, 근데 다행히도 본 무대에서는 날아다니는 모습을 보니까 너무 기분이 좋은 것 같아요.
Yung main performance, yung ginawa mo kanina, Kim, para kang lumilipad. Ibon ka ba? Grabe yung galing mo.
Thank you po.
Napakahusay mo. Sobra daw siya masaya kasi nakita daw ikaw ay lumilipad kahit wala kang pakpak.
Natuwa po ako kasi sa mga comment ni Mentor Bewani na kahit papano daw nag-improve naman daw ako. Nagiging masaya po siya sa performance namin.
네, 다른 멤버들 분들도 연습 너무 열심히 하셔갖고 너무 보기 좋은 무대 너무 감사합니다. 고생하셨습니다.
Congratulations!
감사합니다.
Thank you, Dream Mentor Bae Wan-hee. And now let's ask Dream Mentor Bae Yeon-jung.
일단 킴이 센터였죠.
Yes po.
센터 아주 잘 보였어요. 아주 센터 역할을 잘한 것 같아요.
Ang galing mo bilang center. Kitang-kita ka.
Sobrang saya ko po kasi napatunayan ko po sa mga kasamahan ko na hindi ko sila binigo and nung first mission po, hindi ko po nagampanan na bilang center po and nakabawi po ako sa second mission.
그리고 라일이 많이 늘은 것 같아. 하고 열심히 한 티가 많이 나더라고. 그래서
Lyle, halatang sobrang tagal mo sa practice, halatang ang galing mo kasi nakita ni Miss Bay na improvement mo, Lyle.
네, 감사합니다.
Very relieving experience po. Natuwa po talaga ako, as in. Kasi I've been receiving yung mga criticisms niya since the start. And yun po, like hearing something new from her, tas something that I didn't expect, mas na-motivate na po talaga ako na like to do my best po talaga.
이제 개인적으로 전체적으로 분위기는 좋았는데 그래도 앞 팀들이 너무 파워풀하고 너무 퍼포먼스가 좋았어가지고 거기에 비해서는 조금 약하지 않았나. 그리고 표정들도 앞 친구들이 표정들이 너무 좋아가지고 거기에 비해서는 좀 많이 약했던 것 같아요. 근데 그게 조금 아쉬웠던 점인 것 같아요. 다들 그래도 고생하셨습니다.
감사합니다. All right, and now it's time to lock in your scores.
I told you.
Good job, guys.
Good job, guys.
Dream Chasers, oras na para malaman kung sino ang best dancer sa inyong grupo. Heto na ang inyong individual ranks based on your mentor's scores. Congratulations!